Hi guys, what's up? Trending na balita po. So, nagtataka po ba kayo kung bakit hindi nabanggit ng mga Discaya ang previous admin regarding sa flood control project? So, sabi ng abogado ng mga Discaya ay ipinag-utos daw ng Senate na ang pag-usapan lang daw ay year 2022 onwards. So, di natin alam kung sino ang nag-utos noon. So, kaya yun po ang nakasaad sa affidavit ng mga Discaya ay yung year 2022 onwards lang daw. So, may video po rito. So, ipapakita ko po sa inyo. So, di ba nakakapagtaka bakit hindi pwedeng pag-usapan or bakit yun po ang pinag-utos ng mga taga-Senate na year 2022 onwards lang ang pag-usapan? So, di ba napaka-unfair or something like iisipin natin na meron talagang ginagawang anomalya ever since. So, hindi lang 2022, kahit previous pa. So, panoorin natin yung interview or press con ba to? <laughs> Interview kay attorney ng mga Discaya. So, panoorin po natin.
Sabi lang ng Senado sa invitation nila, July 2022 to present. Bakit naman siya lalabas doon? Yun lang ho yung hinihingi ng Senado eh.
2022 to present.
Ngayon, kung hihingi ulit ang Senado at ng Congress, siguro yun yung tamang panahon para magsabi siya. Pero naungkat na rin yung huyan kahapon. Nagsumbong siya ng time ni GMA, time ni PNoy, time ni Duterte. Di ba? Nagpadyaryo. Ganun ho yun eh. Magbase ho tayo sa kung ano yung pinapagawa or gustong malaman ng Senado kasi sila yung nag-umpisa dyan. So, nag-comply ho kami doon from July 2022 to present.
So, nag-comply lang sila.
So, kaya ho ganyan yung affidavit. Wala hong selective memory doon.
So, wala daw selective memory.
Sabi lang ng Senado sa invitation nila.
So, ayun guys, maliwanag po na may pinag-utos sa kanila galing sa Senado na yung ilagay lang sa affidavit is from 2022 onwards. So ayun guys, let's see kung anong sagot dito ng mga Senado. So sabi nga ng iba, si Senator Marcoleta daw ang nag-utos. So sa video hindi naman nabanggit na si Senator Marcoleta yung nag-utos noon. Ang sinasabi lang ni attorney ng mga Discaya ay utos lang daw <clears throat> ng Senado. So hindi nabanggit si Marcoleta. So siguro may ibang video kasi may nagsasabi na si Marcoleta daw talaga yung nag-utos. So di ba si Marcoleta is super fanatic siya ni <laughs> Tatay Digong, ni DDS. So of course, so syempre poprotektahan niya yon. So ayun guys, tignan natin kung ano pa yung mga balita sa susunod. <laughs> Sa susunod na 24 oras. <laughs> So please don't forget po to follow. Maraming salamat.